Kumusta, mga kahanga-hangang manonood? Kung kayo ay mga senior citizen o may mga mahal sa buhay na ganito, dapat ninyong bigyang pansin ang balitang ito na maaaring maglagay ng mas maraming pera sa inyong bulsa. Ang gobyerno ay naglabas ng groundbreaking na pag-aanunsyo tungkol sa mga pension benefits para sa Hulyo hanggang Setyembre 2025 at maaari kayong maging karapat-dapat sa mga dagdag na bayad na ito. Bago natin talakayin ng malalim ang mga exciting na detalyeng ito, siguruhing pindutin niyo ang subscribe button at i-ring ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakabagong financial news at benefits information na maaaring makaapekto sa inyong wallet. Ngayon, tanungin ko kayo, nahihirapan ba kayong makasabay sa tumataas na gastos sa pamumuhay? Nagtataka ba kayo kung may tulong ba para sa mga senior citizen? Well, may promising na balita ako na maaaring maging sagot sa inyong hinahanap. Ang mga napapatunayan ng pension updates para sa 2025 ay mas malaki kaysa sa inaasahan ng marami. At nandito ako para ipaliwanag ang lahat ng dapat ninyong malaman tungkol sa mga pagbabagong ito. Una, pag-usapan natin kung ano ang naging headline. Ang Department of Social Security ay opisyal nang nagpatunay ng malaking adjustment sa pension payments para sa ikatlong quarter ng 2025. Hindi ito basta minor update lang, tingnan natin ang potentially life-changing na pagtaas para sa milyon-milyong seniors sa buong bansa. Pero narito ang burning question, sino nga ba ang exactly qualified para sa mga enhanced benefits na ito? Ang bagong pension framework ay isinasaalang-alang ang ilang mga factor na hindi pa naisasama sa nakaraang mga taon. Halimbawa, ang cost of living adjustments ay na-recalculate gamit ang mas comprehensive na formula na mas nagrerepresenta sa tunay na gastos na kinakaharap ng mga seniors sa ekonomiya ngayon. Isipin niyo ang inyong monthly healthcare costs, housing expenses, at pati na rin ang tumataas na presyo sa grocery store. Lahat ng mga factor na ito ay maingat na naisaalang-alang sa bagong calculation na ito. Isa sa mga striking aspects ng announcement na ito ay ang pagsasama ng mga kategorya ng seniors na dati ay nakalimutan. Maaari niyong tanungin, ano ang ginagawang kakaiba ng update na ito kumpara sa mga nakaraang adjustments? Well, ang sagot ay nasa expanded eligibility criteria. Nakilala ng gobyerno na maraming seniors na dati ay nasa labas lang ng qualifying threshold ay nahihirapan, lalo na sa mga recent economic changes. Dahil dito, pinalawak nila ang net para magsama ng mas maraming beneficiaries. Talakayin natin ang mga specific changes na maaaring makaapekto sa inyo o sa inyong mga mahal sa buhay. Ang bagong pension structure ay may kasamang additional support para sa mga seniors na may dependent family members, mga may specific medical conditions, at pati na rin sa mga na-deny dati sa certain benefits dahil sa technical requirements. Pero narito ang crucial na dapat maintindihan, ang mga benefits na ito ay hindi automatic. Kailangan niyong malaman kung qualified kayo at, mas importante, kung paano ninyo makukuha ang entitled sa inyo.
Nakatanggap ba kayo ng regular pension payments? Kung ganoon, maaari ninyong tanungin kung paano makakaapekto ang mga pagbabagong ito sa inyong current benefits. Ang good news ay ang mga existing beneficiaries ay hindi makakakita ng pagbaba sa kanilang current payments. Sa halip, marami ang makakaranas ng pagtaas, at may mga qualified para sa additional supplementary benefits na hindi nila dati eligible. Pero ano ang mga hakbang na kailangan niyong gawin para sigurado na hindi niyo mamimiss ang mga enhanced benefits na ito? Ang application process ay na-streamline para gawing mas accessible para sa mga seniors. Tapos na ang mga araw ng overwhelming paperwork at confusing procedures. Nag-implement ang gobyerno ng bagong digital system na nagbibigay daan sa mas madaling application at verification. Subalit, huwag mag-alala kung hindi kayo tech-savvy, available pa rin ang mga traditional application methods, at may dagdag na support sa mga local social security offices. Isang aspect na particularly noteworthy ay ang special consideration na binigay sa mga seniors na nakatira sa mga high-cost areas. Kinikilala ng gobyerno na ang living expenses ay malaking pagkakaiba-iba sa iba't ibang region, at kasama sa bagong framework na ito ang location-based adjustments para tiyaking makatarungan ang benefit distribution. Pero paano ninyo malalaman kung ang inyong area ay qualified para sa mga additional considerations na ito? Ang income thresholds para sa eligibility ay na-adjust din para makitaan ang current economic realities. Maraming seniors na dati ay kumikita ng kaunting labis para maging qualified ay maaaring ngayon eligible na para sa benefits. Ito ay particularly important para sa mga umaasa sa part-time work o may modest retirement savings. Na-check ba ninyo ang inyong eligibility status recently? Maaari kayong magulat na makitang qualified na kayo ngayon sa ilalim ng mga bagong guidelines na ito. Ang healthcare costs ay naging major concern para sa maraming seniors, at tinutugunan ng update na ito ang issue na ito ng direkta. Ang bagong pension framework ay may kasamang enhanced provisions para sa medical expenses, kasama ang better coverage para sa prescription medications at preventive care. Maaari itong mangahulugan ng significant savings para sa mga seniors na gumagastos ng malaking bahagi ng kanilang income sa healthcare. Pero paano naman ang mga seniors na tumatanggap ng ibang uri ng assistance? Ang good news ay ang mga pension updates na ito ay na-design para mag-complement, hindi mag-conflict, sa mga existing benefits. Kung tumatanggap kayo ng Social Security, Veterans Benefits, o ibang uri ng assistance, ang mga bagong pension provisions na ito ay maaaring magbigay ng additional support nang hindi nakakahambalang sa inyong current benefits. Ang timing ng mga pagbabagong ito ay particularly significant sa implementation na nakatakda sa Hulyo 2025. May oras ang mga seniors para maghanda at tiyaking may lahat ng kinakailangang documentation. Pero narito ang crucial point, habang ang mga pagbabago ay hindi pa tumatagal hanggang 2025, May mga hakbang na dapat ninyong ginagawa ngayon para maghanda. Nagsimula na ba kayong mag-gather ng required documentation? Alam ba ninyo kung anong information ang kailangan ninyong ibigay? Isa sa mga madalas na tinatanong ay tungkol sa retroactive payments. May mga seniors na maaaring eligible para sa back payments kung mapapatunayan nilang na-meet nila ang criteria bago pa ang official implementation date. Maaari itong magresulta sa substantial lump sum payment para sa mga eligible individuals. Pero gaano kalalayo ang maaaring bumalik ng mga retroactive payments na ito? At anong documentation ang kailangan nyo para suportahan ang inyong claim? Kasama rin sa bagong framework ang provisions para sa emergency situations at unexpected expenses. Ang mga seniors na humaharap sa biglaang medical bills, kinakailangang home repairs, o ibang urgent costs ay maaaring eligible para sa additional assistance. Ang added layer of security na ito ay maaaring magbigay ng peace of mind para sa maraming seniors na nag-aalala sa unexpected financial burdens. Ang transportation assistance ay isa pang area na nakakita ng significant improvements sa update na ito, sa pagkilala na ang mobility ay mahalaga sa independence at quality of life ng mga seniors. Kasama sa mga bagong provisions ang support para sa transportation-related expenses. Maaari itong kasama ang assistance sa public transportation costs o maintenance ng personal vehicles para sa mga eligible seniors. Paano naman ang mga seniors na nakatira sa rural areas? Kinikilala ng gobyerno ang mga unique challenges na kinakaharap ng mga seniors sa mga remote locations at kasama ang specific provisions para tugunan ang mga pangangailangan na ito. Maaari itong kasama ang additional transportation allowances, support para sa pag-access ng medical care, at adjustments para sa mas mataas na gastos na kadalasang nakaugnay sa rural living. Ang application window para sa mga enhanced benefits na ito ay magbubukas ng ilang buwan bago ang Hulyo 2025 implementation date. Ang maaga itong application period ay na-design para tiyaking makakasimula agad ang mga eligible seniors na tumanggap ng kanilang increased benefits sa sandaling mag-take effect ang program. Pero anong mga dokumento ang dapat ninyong simulan ng ihanda ngayon para sa smooth application process? Pinalawak din ang financial education at support services bilang bahagi ng initiative na ito. Magkakaroon ng access ang mga seniors sa improved resources para tulungan silang maintindihan ang kanilang benefits, pamahalaan ang kanilang finances, at gumawa ng informed decisions tungkol sa kanilang pension options. Na-consider ba ninyo ang pagtamasa ng mga libreng educational resources na ito? Para sa mga seniors na nangangailangan ng assistance sa daily living activities, kasama sa bagong framework ang enhanced provisions para sa home care at support services. Maaari itong mangahulugan ng additional financial support para sa pag-hire ng caregivers o pag-access ng community-based services. Pero anong kriterya ang kailangan meeting para maging qualified sa mga additional support services na ito?
Ang impact ng mga pagbabagong ito ay lumampas sa individual seniors para makaapekto sa buong pamilya. Ang mga adult children na sumusuporta sa kanilang mga matatandang magulang ay maaaring makahanap ng relief sa pamamagitan ng mga enhanced benefits na ito. Na-discuss ba ninyo ang mga upcoming changes na ito sa inyong mga family members? Alam ba ninyo kung paano makakaapekto ang mga updates na ito sa financial planning ng inyong pamilya? Hinihikayat ang technology adoption sa pamamagitan ng bagong framework na ito, na may mga incentives para sa mga seniors na pipili ng digital payment methods at online account management. Subalit, manatiling available ang mga traditional service methods para sa mga mas gusto ng mga ito. Anong support systems ang nasa lugar para tulungan ang mga seniors na mag-navigate sa mga technological options na ito? Na-simplify din ang review at appeal process sa ilalim ng bagong framework. Kung naniniwala kayong incorrectly na-assess o na-deny sa benefits, ang appeals process ay mas straightforward at user-friendly na ngayon. Pero anong mga hakbang ang dapat ninyong gawin kung kailangan ninyong i-challenge ang decision tungkol sa inyong benefits? Sa pagtingin sa hinaharap, ang mga pagbabagong ito ay kumakatawan sa significant step forward sa pagsuporta sa aming senior population. Sinabi ng gobyerno na ito ay bahagi ng mas mahabang termino strategy para tiyakin ang financial security ng mga mas matatandang citizens. Pero anong future developments ang maaaring makita natin? At paano manatiling informed ang mga seniors tungkol sa potential additional changes? Habang tinapos natin ang mahalagang discussion na ito, hayaan niyong ipaalala ko sa inyo ang key takeaway: ang mga pension changes na ito ay maaaring malaking makaapekto sa inyong financial situation. Pero ang being informed at prepared ay crucial. Nagsimula na ba kayong mag-isip tungkol sa kung paano makakaapekto ang mga pagbabagong ito sa inyo? Handa na ba kayong gawin ang kinakailangang hakbang para tiyaking hindi niyo mamimiss ang anumang benefits na entitled kayo? Tandaan, ang staying informed ay ang inyong best defense laban sa pagkakamiss ng mga mahalagang benefits. Kaya hinihikayat ko kayo na mag-subscribe sa channel na ito at i-turn on ang notifications. Patuloy kaming magbibigay ng detailed updates at practical guidance habang papalapit na tayo sa implementation date. Huwag kalimutang i-share ang information na ito sa ibang seniors na maaaring makabenefit sa pagkakaalam ng mga pagbabagong ito. Sa mga comments sa baba, sabihin niyo sa akin kung mayroon kayong mga tanong tungkol sa mga pension updates na ito. May mga specific aspects ba na gusto ninyong i-cover ko ng mas detalyado sa future videos? Ang inyong feedback ay tumutulong sa amin na lumikha ng content na tunay na naglilingkod sa mga pangangailangan ng aming community. Sama-sama, matitiyak natin na ang bawat eligible senior ay makatanggap ng mga benefits na deserve nila sa ilalim ng bagong framework na ito. Salamat sa pagkakanatili ninyo sa akin sa detalyadong explanation na ito ng 2025 pension updates. Tandaan, ang knowledge ay power. At ang being well-informed tungkol sa mga pagbabagong ito ay ang unang hakbang tungo sa pag-secure ng inyong financial future. Stay tuned para sa mas maraming updates. At huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa latest information sa senior benefits at financial news.